Yung mga technician dyan, ito ang lagi kong sinasabi sa inyo. Bilangin nyo palagi yung rose kung ilan. Talagang hiwalay siya dito. Hindi kagaya yan. Dito pa lang ano na eh, sablay na eh, sa oil cooler. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Ito, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Walo. Ito, 34. Ito, 38. Oh. Asindero. Hello po mga kasindero, magandang araw po sa inyo lahat. O magandang gabi man sa inyo lahat. So ito nga po, meron na naman akong isi-share sa inyo. Ito ay Chevrolet Tahoe 2015 model. 2015 hanggang 2019, pare-parehas lang yung procedure nito. Ang gagawin nga pala natin dito ay magpapalit tayo ng condenser. Condenser ng aircon. At ito ang niligtis ko. Nilagyan ko ng gauge, hinanginan ko ng 200 PSI. Tapos hinayaan ko ng 3 oras. Bumaba yung ano niya, yung gauge, bumaba. Tapos, so yun nga, ito kasi sa gobyerno ng sasakyan. Kailangan talagang gawin. Pipilitin natin gawin. <laughs> Kahit anong procedure gagawin natin, kailangan gawin. So ang ginawa nung manager namin, pinadala doon sa ano, pinaliktis. Pinaliktis niya yung laser daw. At ako, sa experience ko, itong ganitong sasakyan, mas naunang nagkakaroon ng leak yung evaporator sa likod. Kasi mga 3 beses na ako nakapagpalit ng ganitong model. Ang unang nabubutas yung likod na evaporator. So, sabi ko, ang una na kung gagawin, yung likod, tatanggalin ko, tapos ililigtis natin sa tubig. Eh, medyo mahal-mahal ang ano nun, labor. Kaya, ginawa ng manager namin, pinaligtis sa ano, sa laser daw. At ang lumabas, ito raw condenser. May leak daw sa condenser. Tsaka doon sa mga sanksyon. Dito sa mga kargahan, yung valve daw. Eh, napakaliit lang ng singaw, no? Yung mga 3 oras, konti lang ibinaba nung ano, konti lang ibinaba nung gauge. Siguro mga 2 guhit, 3 guhit, 3 oras. Ganun kaliit yung singaw. So, sabi, ito raw condenser, kaya ito tatanggalin natin. So, inumpisan ko na to kanina at papakita ko na lang sa inyo kung paano ko magtanggal ng condenser nito. Pero ang totoong procedure talaga ng pagtanggal nito, itong bakal na to tatanggalin. Ito.
Itong bakal na to tatanggalin ito. May mga tornilyo yan dito sa ilalim. Tatanggalin mo tong mga headlight. Kabilaan, tapos may tornilyo yan naka ganon sa ilalim. Tapos ito lang. Ayan. Matatanggal mo na ito. Eh, maraming trabaho din para matanggal mo tong headlight. Kailangan mo tanggalin din tong mga ano na to. Pero ako, iba naman yung aking ginagawa. Mga ilang beses na rin ako nagpalit nito eh. Ang ginagawa ko, dito na ako nagtatanggal. Ayan. Yan. Tinatanggal ko lang yung ano ng air cleaner ng makina doon. Tapos, yun na nga. At huhugutin ko na lang. Huhugutin ko na lang yung ano. Teka, paano natin ilalagay itong ano? Ayan, pwede na yan. Kita naman eh. Kita naman. So, ganito lang yan mga kasindero. Magga-gloves lang ako kasi nga ano, matalas yung ano niyan eh, matalas yung condenser. Yung mga roses. At ano nga pala, meron pa yan mga ano to. Ay, ba yan? Ito, meron pa yan yung sa ano, oil cooler sa ano to, sa transmission na oil cooler. Tanggal lang yung kabilaan. So ay, ito na nga. Pag natanggal mo na yung tornilyo, iangat mo tong radiator ng tubig kasama na yung condenser, tapos ano mo dito sa ihiga mo, yun. Ganun na. At papakita ko sa inyo yung dito sa may fittings, may tinanggal akong ano, stud. Oh, ganito lang. Ganito lang ako magtanggal nito. Medyo mahirap lang kasi nakabaluktot yung ano dito sa ano na to, gilid. Ano ba yan? Ano ba yung na ano? Tingin. Kita naman. So, hugutin ko lang. Pambili, di ako nakapagpalit ng battery. Yun. Yun. At may tungtungan na plastic yan dito. Yung pinaka ano, kabilaan sa baba, may rubber yan ganun, tapos may butas. Yun. Pagbalik mamaya, kailangan nakashoot yan. Dahil pag hindi, ano, hindi lalapat yung ano, tornilyuhan nito. Hindi ako nakapagpalit ng battery. Ano gayaan? Diyan ko lang nilalabas yan. Yun.
Huwebes nga pala ngayon, maaga kaming ano, nag-uuwian. Pero maaga pa naman. Maaga pa, maga pa. Baka nagluloko na naman yung ating mic. Nagluloko na yung aking mic. Ilang beses ko pa lang nagagamit. Yan, yan. Oh, hugot na. Dito lang sa banda na to mahirap mahirap idaan dito. At may plastic pan dito na bracket na kaganon. Tinanggal ko rin yun. Tapos nandito yung stud. May stud dito. Lubat na kagad. Lubat na. Lubat na. Ay. Ito yung mga kasindero. Ito. Stud dito. Kailangan mo tanggalin ito. Pagkatanggal mo ito, may tornilyo pa yan na ano, 10 mm dito. Nakaganto yan dito. Oh. Nakaganito. Paano ba? Nakaganito. Yan. Yan, nakaganyan, oh. Tatanggalin din to para hindi yan na sumasabit dun sa ano, paghugot. So ayan na nga, natanggal na natin. At hindi ako naniniwala na may leak yan eh. Kasi nga, tingnan nyo, wala siyang, kung yan ay may leak, meron siyang bahid ng langis. Ayan oh. Pero, yun ang sabi. Isusundin natin. Mahirap na yung ano eh. Oh. Ay! Ay, hindi. Ito. Naanuhan lang. Itong langis na ito dito sa baba. Naanuhan lang dito. Tumulo yung ano, yung ATF ng transmission dito. Yan. Walang ano. Walang tama eh. Pero eh, bahala na. Oh, papalitan natin yan tsaka yung ano, yung mga bulb dito. May bago na dyan. At kukuha lang ako ng ano, kukuha lang ako ng battery. Lobat na. <laughs> So ito nga mga kasindero, ito na yung bago. Ah. Bagong-bago ito. Ah. Original. Originally. <laughs> Originally.
Ayan. May stud pa siyang kasama. Aha. Pero maikli itong stud na to eh. Parang hindi ano. Parang hindi pareho. Bibilangin natin yung roses nito. Yan. Bibilangin natin kung pareho. Parang ano eh, malaktaw yung ano niya eh, roses niya eh. Ito bibilangin natin kung ilan. Itong ano dito, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yung pitong rose dito, hindi ang kasama sa ano yan, sa oil cooler ng transmission yan. Itong maninipis ang ating bibilangin. So ito, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34. 34. Ito, bibilangin natin yung ano, tinanggal natin. Kailangan 34 din. Yan. Kailangan mapagmatsyag. Kasi pag hindi parehas, nako. Bilangin natin. Isa, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yung ano pa lang, yung sa <laughs> oil cooler pa lang, ano na eh. Mali na eh. 8 yung dito sa original, 7 yung dito. Ito yung ano, sa aircon. Isa, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38. Oo. Apat ang diferensya. Oy, yun lang. Mahirap to. Mahirap ini. Yung lapad, parehas lang, siyempre. Parehas ang lapad. Oh. Pero yung bilang ng roses, iba. Yan, eh ano natin to. Teka lang, parang hindi gumagana yung ating ano. Ay, gumagana. Gumagana naman yung ating mic. Yun. Sana hindi nagpuputol. <laughs> Nag-i-interrupt minsan yung ano natin mic eh. Hay.
So, iaano natin to doon sa bisor. Siyempre, kung ikakabit o ikakabit ba? <laughs> Patay tayo dyan. So, tigil muna natin ating video kasi nga ano, isa pa, yung isang rose ng ano, subali 33 piraso lang to kasi yung isa, tingnan nyo, oh. Natapat doon sa ano, pagitan. Kaya ito, walang gana yan, walang function yan. Ito lang meron. Oh. Patay tayo dyan. So, yung original natin may lagari. Talagang hiwalay siya dito. Hindi kagaya yan. Dito pa lang ano na eh, sablay na eh, sa oil cooler. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ito, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Ito, 34. Ito, 38. Oh. Aha. Ano muna natin yan? Stop muna natin. Tapos, makikita nyo naman ito. Oh. Sa original ito. Oh. Kaya, kasi oo nga, bago nga. Pero, may tendency mag high pressure yung aircon. Pagka hindi niya napapalamig na maigi yung freon. Kasi ano na lang to, 36 o 33 piraso lang na roses yan, oh. Ayan, oh. Siyempre, ang bilis dumaan ng freon diyan. Pagka ganyan. Pag maraming rose, mabagal o dumaan yung ano diyan, yung freon. So ito nga mga kasindero, nakahanap na ng ano, ng original. <laughs> Yung ano, yung purchaser, bakit daw ako ganon? Kailangan ko pa raw bilangin. Yung iba raw na technician eh, kinakabit kaagad. Samantalang ako, bakit daw may pabilang-bilang pa ako. <laughs> So ito na nga mga kasindero, parehong pareho. Ayan oh. Pareho ito. Tapos pareho ang bilang. 838. Ibig sabihin 8 ito, 8 ito, 38 naman ito. Yan. Yung unang binigay nila sa akin ay 734 lang. Oh. Ha. So yun na nga, kakabit ko na ito. At pagkatapos eh, kakargahan ko na ng freon. So ito, lilinisan ko ito. Ayan, hahanginan ko yan. Ang daming mga ano, ang daming mga ragpa. Ano ba tawag sa ano? Tagalog ng ragpa. <laughs> Lilinisan ko muna yun, tapos kakabit ko na yon. Dali lang naman.
So ito na nga po mga kasindero, nabuo ko na, naikabit ko na yung condenser, nakabit ko na rin yung mga valve. At nililigtis ko pa. Actually kanina ko pa itong mga alas 7 natapos eh. Pero talagang inoobserbahan ko na maigi kung mayroon pa ring leak. Pero palagay ko wala na nga eh. O di ko lang alam. <laughs> So ito nga mga kasindero, iiwanan na natin to ng pressure. 200 yan. 200 PSI. Yan. Alas 9:45 na ng gabi. So iiwanan natin to ng pressure dyan. Babalikan natin bukas ang umaga. Pag hindi siya bumaba, good na yan. Magkakarga na tayo ng freon. Ayan. Hello po mga kasindero, magandang umaga po sa inyong lahat. At ito na nga, babalikan na natin yung ating ginagawa kahapon. Ang lapad na nao ko ah. <laughs> So babalikan na natin yung ating ginagawa kahapon. So okay naman. Ayan oh. Kunting-kunti lang naman yung binaba, pero okay lang yan. Dahil ano, yung siguro, yung tawag dito, yung system medyo mainit. Kaya medyo may pressure ngayon, medyo malamig, medyo bumaba. Pero wala, palagay ko wala naman ano yan. So yun na nga mga kasindero, kakargahan na natin yan. At papaandarin na natin. Ay nako. Ayan. So ito na nga po mga kasindero, kakargahan na natin. Nag-supply na ako ng konti para bumukas yung pressure switch. Paandarin muna harap, patayin muna ang likod. Yan. Pag magkakarga ko, inuuna kong paandarin yung harap. Yung likod pinapatay ko muna. Yan. Gumagana ang fan. At malamig na itong ano, itong sa harap.
Pag nagkakarga ako nito mga kasindero, ito. Ito kasi, ito yung suction. Tapos, pag nagkakarga ka, automatic malamig talaga to. Kaya imo-monitor mo dito banda sa ulihan. Yan. Ito naman yung ano sa likod, ito. Hahawakan mo palagi yan. Kailangan sakto na yung lamig. Itong likod wala pang lamig masyado eh. So magdagdag pa tayo. Itong ganitong sasakyan, pagka nasobrahan mo ng preyon, bumibitaw yung ano, bumibitaw yung tawag dito yung valve. Yung electric valve ba yun? Electric valve, electronic valve. Yung compressor. Bumibitaw yun. Yan. Tapos tataas yung reading mo dito. Dito tataas yan hanggang doon, no, hanggang 100. <laughs> Kasi nga di na nagpapump yung ano mo, compressor. Pag nasobrahan mo ng preyon, kaya gawin mo, tanggalin mo uli yung preyon, <laughs> mag-umpisa ka. Kaya ito maingat din ito magkarga, hindi kagaya ng mga ano, yung mga sinaunang compressor. Pag nasobrahan mo ng preyon yung unang compressor, meron siyang ano, yung exhaust valve. Yun, bumubuga doon. So okay na, malamig na yung harap. Hihinaan na natin yung blower sa harap, tapos pagaganahin na natin sa likod. Ayan, malamig na rin dito. Ayan. Paganahin na natin likod. Number 2 na lang sa likod. Wala, bakit walang blower yung likod? Walang hangin yung likod. Nakababa yung ano, nakababa yung servo. Ay, oh, wala dito. Andito yung hangin sa baba. Yan. Patay. Kailangan magbukas nitong likod. Yung bawaba. Pero madali na yan. Yun nga lang, magtatanggal ng buong ano nito.
Ay, ay, ay. Pero kukumpletuhin muna natin yung lamig. Tapos, okay na. Ay. Palamigin na lang muna natin tapos madali na yung ano eh, yung servo. Hindi pala madali yon magtatanggal ng ano, mga siding. <laughs> So ito nga mga kasindero, malamig na to. Okay na yan. Sakto lang yung kanyang ano, 35. So okay na yan. At yun nga mga kasindero, tatapusin na natin yung ating vlog ngayong araw na ito. 3 araw to bago natapos. <laughs> Kasi yung nung unang araw, yung pyesa hindi maayos. Sabi nung ano, yung purchaser, sabi nung ano ng supplier ng pyesa, ako lang daw yung ano, metikuloso. <laughs> Ako lang daw yung metikuloso sa pyesa. <laughs> Sabi ko, eh, dapat lang. Kasi kung hindi ka marunong, kung <laughs> wala kang alam sa sistema, eh, talagang kahit anong pyesa binigay sa'yo, kakabit mo kaagad. Ngayon, pagka kinabit mo kaagad at nag-high pressure, nagloko ang aircon, sino ang sisisihin? Ako rin. Dahil, di ba nga, alam, sasabihin nila, alam mo palang hindi maayos yung pyesa, bakit mo ikinabit? Ikaw ang nakakaalam niyan. Oo. O di, sa akin, kakaltas yung ano, lahat. <laughs> Lahat ng gastos. <laughs> So, yun. So, ito na nga mga kasindero. Natuluyan. Ihabol nga pala natin to sa ano, sa ating video. Isingit natin sa ating video. Ito yung ano, yung kanyang evaporator sa likod. At ito naman yung kanyang servo motor. Yan. Dito yan sa likod nakalagay. So bali tapat dito yan. Ito kasi yung ano niya, ito yung kanyang binta-bintana. Yan. Naka ano rito yung ano, nakasara dyan yung bintana. Kaya yung hangin dito dumadaan. Oh. Tapos pagka ibinaba naman yung bintana dito, eh, dito naman dadaan yung hangin papunta doon sa taas. Yan. So yun na nga. Tinanggal din natin. Tanggal yung mga sidings. At yung ano mahirap dito ito. Ayan oh. Ano yan, yero, bakal yan oh.
Pag kumapit dito sa butas, yun, sipak yung ano kagaya nito. May nasipakan ako ng isa. Pero hindi naman ano yan. Gagawa natin ng paraan yan. So yun na nga mga kasindero, papalitan ko lang to. Tapos ayos na. Yung hangin yan dito na lalabas sa taas. At so yun na nga mga kasindero, hanggang dito na lang ang ating video. At nawa ay may napulot din kayong konting idea dito sa vlog na ito. At yun na nga po, shoutout na lang sa inyong lahat. Magandang magandang umaga po sa inyong lahat. At God bless po sa inyong lahat. Bye-bye mga kasindero.